Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay puno ng pokus sa trabaho. Lahat ng gawain mo ay maayos na matatapos dahil sa iyong determinasyon at husay sa pag-aayos ng oras. Iwasan ang mga usapang pera, lalo na kung tungkol ito sa pagpapautang, dahil mas mahalaga sa iyo ang pagtutok sa iyong kinikita para sa pamilya. Sa loob ng tahanan, nais mo lagi ng masayang usapan upang mapanatili ang magandang enerhiya at pag-asa na makakaipon para sa kinabukasan. Hindi mo pinuproblema ang pagseselos dahil buo ang tiwala mo sa iyong minamahal. Taurus, ang Taurus ngayong araw ay tahimik na gumagawa at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa suhulan o chismis. Ang pagtatrabaho ng masinop at seryoso ay ang iyong estilo, lalo na't hindi mo gusto ang makipag-usap ng walang kabuluhan. Sa trabaho, ipinapakita mo ang iyong kasipagan at pagnanais na umunlad. Hindi mo gustong mapunta sa sitwasyon na may problema sa trabaho o sa buhay dahil ito ay makakaapekto sa iyong hanap buhay. Sa tahanan, ikaw ay masigla at masaya, at ito'y nagdadala ng positibong vibes sa iyong mga relasyon. May tiwala ka sa iyong minamahal, kaya't wala kang iniintindi sa mga bagay na maaaring magdulot ng selos. Gemini, ang Gemini ngayong araw ay puno ng talino at matalas na pakiramdam sa mga desisyon at aksyon na may kinalaman sa pag-unlad ng buhay. Ikaw ay matapang, may tiwala sa sariling kakayahan, at hindi basta-basta sumusuko, lalo na kung nasa tamang katwiran. Subalit ngayong araw, may pagkakataon na maikli ang iyong pasensya, kaya't mas makabubuting umiwas sa mga usapang mahahaba o walang kabuluhan. Maaaring dumating ang damdamin ng pagseselos, ngunit hindi mo ito hahayaang maging sanhi ng kaguluhan. Tahimik kang magtatrabaho, masipag at matapat sa mga gawain, at ito ang magdadala sa iyo ng tagumpay. Cancer, ang Cancer ngayong araw ay may maunawain at mapanuring ugali, kapwa sa trabaho at pamilya. Ikaw ay maingat sa pagsasalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba, at mas pinipili mong mag-isip bago magsalita. Sa trabaho, Inuuna mo ang mga mahahalagang gawain kaysa makipag-usap sa mga bagay na walang kabuluhan, hindi mo rin gusto ang mga chismis, at mas pinipili mong iwasan ang mga ganitong usapan. Sa pag-ibig, hindi ka nagpapadala sa selos dahil buo ang tiwala mo sa iyong relasyon. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng masipag at dedikadong ugali, lalo na sa trabaho. Mag-ingat sa mga biglaang oportunidad na kumita ng pera dahil maaaring hindi ito maging kasing ganda ng inaakala. Maunawain ka sa mga kausap, subalit hindi mo maiwasang magduda sa mga intensyon nila. Mas gusto mong unahin ang pag-iipon ng pera para sa kapakanan ng pamilya kaysa gumastos sa mga bagay na walang kabuluhan. Hindi ka interesado sa mga usapang may kinalaman sa maling relasyon at mas lalo kang umiiwas sa pagpapautang ng kinikita sa pamilya. Ang pagiging praktikal mo sa aspeto ng pera ay nagbibigay ng katiyakan sa mas magandang kinabukasan. Ngayong araw, iwasan ang mga tensyon sa loob ng tahanan at patuloy na mag-ingat sa mga desisyon lalo na kung ito'y may kinalaman sa pera at relasyon. Virgo. Ang Virgo ngayong araw ay mapayapang gumagawa ng trabaho, may malalim na pag-unawa ngunit maingat sa pagbibitiw ng salita. Ayaw mo ng mga usapang mababaw o may paligoy-ligoy. Mas gusto mong tahimik na gumawa ng iyong mga gawain upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong kapaligiran. Ang maingat mong paraan ng pagsasalita ay upang hindi makasakit ng damdamin ng iba, isang katangian na nagpapakita ng iyong malasakit. Wala kang iniintinding pagseselos ngayong araw dahil nagtitiwala ka sa iyong minamahal, at isa pa, mayroon kang natural na karisma na nagiging kaakit-akit sa lahat ng kasarian. Mag-ingat sa mga maaaring magkamali sa interpretasyon ng iyong mga kilos at salita. Libra. Ang Libra ay kilala sa kanilang maingat na diskarte sa trabaho, dahil para sa kanila, ang bawat hakbang ay isang pagkakataon para umunlad sa buhay. Mas gugustuhin nilang magtrabaho ng tahimik kaysa makipag-usap at magpalipas ng oras sa mga walang kwentang kwentuhan.
Mayroon silang matapang na ugali, ngunit mahaba ang pasensya pagdating sa trabaho. Alam nila kung paano unahin ang mga bagay na magdadala ng kita at tagumpay, hindi sila nagpapabeya sa mga gawain, at gusto nilang tiyakin na ang lahat ay maayos na natatapos. Ang masayang pag-uusap sa tahanan ang kanilang hinahanap, upang maging matibay ang relasyon sa pamilya. Ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan ay magbibigay ng inspirasyon sa kanila na magpahinga ng katawan at isipan sa gabi. Scorpio. Ang Scorpio ay kilala sa kanilang kasipagan sa trabaho, pati na rin sa kanilang malikhain at masipag na isipan na laging nangangarap ng mas mataas na kita. Laging handa ang kanilang katawan at isipan sa mga bagong hamon na kailangan nilang harapin. May tapang silang ilabas ang kanilang nararamdaman, lalo na kung kailangan ng aksyon, at ang kanilang determinasyon ay palaging patungo sa pagkakaroon ng matatag na pinagkukunan ng kita. Hindi sila nagpapabeya sa mga gawain, at palaging inuuna ang kasaganaan ng pamilya. Nais nilang magkaroon ng masayang pamumuhay para sa kanilang mahal sa buhay. Ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan ay magbibigay sa kanila ng inspirasyon upang magpahinga ng katawan at isipan sa gabi. Sagittarius. Ang Sagittarius ay kilala sa kanilang kasipagan at dedikasyon sa trabaho. Hindi sila madaling maakit ng suhol o anumang uri ng pabor para lamang mapabilis ang kanilang trabaho. Mayroon silang matibay na prinsipyo at hindi sila nagpapadala sa mga bagay na labag sa kanilang paniniwala. Ang kanilang matatag na disiplina ay nagbibigay sa kanila ng kakayahan na makagawa ng mga bagay na magdadala ng kasaganaan sa buhay. Mabilis ang kanilang isipan at madalas na inuuna ang pag-iipon para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Hindi nila gusto ang mga usapan na paligoy-ligoy at mas prefer nila ang diretsahang usapan upang matapos agad ang mga bagay. Ang kanilang kita ay para sa pamilya at hindi basta-basta ipapahiram. Ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan. Capricorn. Ang Capricorn ay kilala sa kanilang kasipagan at tahimik na paraan ng pagtatrabaho. Sila ay masinop at inuuna ang mga mahahalagang gawain upang masiguro ang maayos na takbo ng kanilang pamilya.
Hindi sila nagpapadala sa anumang istorbo at palaging nakafocus sa kanilang trabaho. Madali silang lapitan ng mga kamag-anak at kaibigan dahil handa silang tumulong, lalo na kung may pangangailangan. Matyaga silang magtrabaho para makapag-ipon at maayos ang kanilang kinabukasan. Kapag nagsasalita, palaging pinag-aaralan nila ang kanilang mga sasabihin upang maiwasan ang anumang pagtatalo. Hindi sila mahilig makipag-usap tungkol sa mga bastos na bagay o pagyayabang. Ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan ay magbibigay ng inspirasyon sa kanila na manatiling mapayapa at produktibo. Aquarius. Ang Aquarius ay kilala sa pagiging masipag at may disiplina sa lahat ng aspeto ng buhay, lalo na sa trabaho. Kapag may gusto silang matapos, hindi sila nagpapabeya at tinitiyak na lahat ng gawain ay magagawa ng maayos at walang problema. Ang kanilang determinasyon ay palaging patungo sa pag-iwas sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng pagkawala ng pinagkukunan ng kita. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang kasipagan, maaaring maging mahirap silang kausapin, dahil mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa. Hindi nila gusto ang mga istorbo at may matinding pagtuon sa trabaho. Pagdating sa emosyon, madaling umiral ang selos sa kanila. Kapag sila'y nagselos, mas pinipili nilang manahimik kaysa makipagtalo, ngunit ang tensyon ay mabilis na magpapakita sa kanilang pag-uugali. Mabilis silang mainis, lalo na kung ang mga tao sa paligid nila ay hindi seryoso sa trabaho. Masinop sila sa mga gawain at laging inuuna ang kapakanan ng pamilya. Ang kanilang hangarin ay palaging mapabuti ang buhay ng kanilang mahal sa buhay, kaya't ang kanilang dedikasyon sa pamilya ay hindi matatawaran. Magiging matipid sila sa paggastos at maghahangad ng pahinga sa katawan at isipan pagdating ng gabi. Pisces. Ang Pisces ay kilala sa kanilang pagiging madisiplina at palaging inuuna ang mga gawain bago magpahinga. May likas silang tiyaga sa trabaho at kapag nangako silang gagawin ang isang bagay, tiyak na tutuparin nila ito. Hindi sila basta-basta gumagawa ng aksyon ng hindi pinag-iisipan, kaya naman palaging nasa maayos na direksyon ang kanilang ginagawa.
Ang kanilang pagiging maingat at tiwala sa sarili ay nagbibigay ng katiyakan sa kanilang mga kilos, kaya't siguradong maayos ang lahat ng kanilang binabalak. Ang Pisces ay matapat sa kanilang hanap buhay at may takot na mawalan ng pinagkukunan ng kita, kaya't lagi silang nag-eensayo ng sipag upang makapagbigay ng kasiyahan sa kanilang pamilya. Hindi sila basta-basta magseselos at may malalim na tiwala sa kanilang minamahal. Ang kanilang araw ngayon ay gabay ng kalikasan ay magbibigay sa kanila ng kalmado at malambing na disposisyon sa pag-ibig.